Hello guys! Good morning, good morning. So ako pala ay bago dito sa YouTube at saka mag-download-download lang po, baka lang magustuhan niyo. At sa ngayon ay nandito po ako, nagtatrabaho sa Hong Kong at saka ang alaga ko ay ito. Ayan. Ayang aso na yan. At saka isang lalaking 5 years old. Yun ang alaga ko. Tapos, yung mama at papa lang niya sa bahay. At saka itong trabahuan ko ngayon guys ay bago lang po ako dito. Mag 6 months pa lang po ako sa kanila. So, by the way, ganito pala ang suot ko. Naka-jacket pala ako kasi malamig na po ngayon sa Hong Kong. 14 degrees na po siya. So, malamig na po talaga siya guys. So, kaya gumamit na tayo ng jacket. So, lahat ay naka-jacket na. So, ngayon ay i-walking-walking ko yung aso ko guys. Yan ang requirement sa trabaho ng 30 minutes. Pagkatapos ay uwi tayo sa bahay at maglilinis. Take note ko lang na kung gusto niyo magtrabaho dito sa Hong Kong ay napakaganda naman about sa sahod. Malaki na po ang sahod ngayon guys at saka malaki na po yung minimum. Ang minimum ngayon guys ay umabot na po ng 5,100 Hong Kong dollar. So isipin mo yun guys, napakalaki na nasahod na yun. Kung equivalent mo yun sa Pinas, ay abot na po siya ng 30,000 plus. I think 36 more than. Ganun po. So malaki na po talaga siya, no? Pero dapat pag pupunta ka dito guys ay dapat malakas yung loob mo. Kasi sa Hong Kong ay may termination. At saka meron din, pwede ka rin mag-break contract. Nasa sayo na yun. So, depends na lang yun sa'yo guys. Kaya, pag pupunta ka dito, dapat handa ka. <laughs> Kasi, kung hindi ka handa, iiyak ka talaga. Sa totoo lang. Iiyak ka dahil paano kung nag-uutang ka ng pang-placement fee doon sa Hong Kong. Tapos na-terminate ka guys. So, diba? Napakasakit na yung pangyayaring ganun. So, kaya dapat before ka pupunta dito ay isipin mo na yung dapat mong mangyayari. Yun bang, ay, ma-terminate ba? Or hindi? Or mag-break contract ka ba? Or hindi? <laughs> Yung kababayan natin. Yun ang isipin mo. At saka, think positive lang po, ha? Yan lang po. At saka, bye-bye po. Sa susunod naman ulit ay magchika-chika rin ako paano at bakit ang dahilan <laughs> bakit dito sa Hong Kong. Yun lang po guys. Maraming salamat po. And sana po ay nagustuhan nyo yung mga information ko at sana naman ay mag-subscribe po kayo. Nasa inyo na po yun. <laughs> Ito guys, bye-bye na po. Ayan na po siya. Bye-bye, doggy. Okay po, bye-bye. Thank you so much for watching.